This is a very disappointing communication and absence on the part of Google. Ngayon lang ako nakarinig ng ganyang prerequisite o kondisyon. Actually, sa recollection ng office ko, si Quiboloy lang ang may conditions na dumalo sa hearing. Sa ganyang ipinakita nila, napasama sila sa kategorya ngayon. Nandito ba ang Meta?
Yeah, we have a representative from Meta.
Okay, good. Ang TikTok?
TikTok, sent a regress.
And ang Google?
Nag-regress yung Google. Just
Bakit nag-regrets ang Google, Comsec?
This is from Google.
All right, please proceed.
We are still awaiting information from Senator Risa's office. Google has requested a brief pre-hearing meeting to clarify the hearing's intent, which they consider a prerequisite for their attendance. As we haven't received any word on this meeting, we are unable to confirm Google's attendance at this time. We hope the committee secretariat understands. That's third.
When was that communication sent, Comsec?
Well, that communication, we received this information just this morning.
Well, before I ask the Comsec to acknowledge all the resource persons present in person or online, for the record lang, hindi po ugali ng chair pagbigyan lahat ng mga last-minute request ng mga resource persons para dumalo sa hearing, no? Last-minute request para sa pre-hearing meeting para lamang dumalo sa hearing. Napakarami po akong nakikitang resource person sa napakaraming entities, pati ibang mga tech giants bukod dyan sa Google na iyan, na nandirito naman around the table. Nandun sa communication kaninang umaga lamang na they consider a pre-hearing meeting a prerequisite for attending. Ngayon lang ako nakarinig ng ganyang prerequisite o kondisyon. Wala akong narinig na ganyan, walang narinig na ganyan ang komiteng ito, ni sa kapwa ahensya o institusyon sa gobyerno, ni sa ibang private sector, tulad ng maraming nandirito, di tulad ng Google na may kondisyon pa para lang dumalo, ni sa mga civil society organizations. At napakahalaga pa naman ng ating resolusyon, binanggit pa ng dalawang kapwa senador, simpleng alamin kung kumusta na ba ang pagpapatupad ng anti-CSAEC o SAEM law, kung tumutupad sa tungkulin kaming mga nagtatrabaho sa gobyerno, ang private sector at ang civil society, at paano pa mapapahusay, pati ng mga private sector entities, yung compliance na ito alang-alang sa mga bata, in the best interest of the child, as the advocates say. And bilang isa sa mga tao na naging verb na sa akin ng Google, pag meron akong tanong or isang bagay na hindi alam, Almost all the time, ang unang recourse ko ay i-Google ko yan. This is a very disappointing communication and absence on the part of Google. Actually, sa recollection ng office ko, si Quiboloy lang ang may conditions na dumalo sa hearing. So, sorry sa Google, sa ganyang ipinakita nila, napasama sila sa kategorya ngayon.